Nagtipon-tipon na nga dito sa Baguio City ang iba't ibang representative sa iba't ibang probinsya ng Cordillera para sa kick-off event ng Festival of Festivals 2025.
Makulay na kultura at masiglang ritmo. Yan ang bumungad sa mga manonood sa kahabaan ng Session Road sa Baguio City noong Biyernes, October 24 sa idinaos na parada para sa Festival of Festivals 2025. Inorganisa ito ng Department of Tourism Cordillera sa ilalim ng Philippine Experience Program bilang pagdiriwang ng kultural na yaman, pagkakaisa at pagmamalaki sa identity ng rehiyon. Nagpasiklaban sa parada ang walong festivals mula sa iba't ibang lalawigan at lungsod ng Cordillera. Ang Lang-ay Festival ng Mountain Province, Matagoan Festival ng Tabuk, Bodong Festival ng Kalinga, Gotad ad Ifugao ng Ifugao, Say-am Festival ng Apayao, Panagbenga Festival ng Baguio, Adivay Festival ng Benguet, at Kawayan Festival ng Abra. Bawat grupo ay naghandog ng kanya-kanyang kasuotan, awitin at sayaw na sumasalamin sa kasaysayan at diwa ng kanilang komunidad. Isa sa mga kalahok ay si Bernadette Gimba mula Apayao. Sa kabila ng maikling panahon ng paghahanda, ibinuhos nila ang lahat upang maipakita ang ganda ng kanilang kultura.
We have 5 days preparation po and thankfully nairaos po namin. Nakaka-fulfill po at nakaka-proud din na na-represent namin ang aming culture as an Apayao.
Para sa kanya, ang bawat indak at awitin ay paalala na ang kultura ay yaman na dapat ipagmalaki.
Patuloy nating i-embrace ang ating kultura dahil ito po ay parang gold na unique sa atin.
Sa panig naman ng mga manonood, dama ang saya at pagkamangha sa makulay na selebrasyon ng pagkakaisa.
Very nice, mga representative ng mga iba-ibang tribes ng Cordillera. Very colorful, very, very high energy.
Kasama rin sa parada si Ginoong Cordillera 2025 Kultura mula Ifugao na nagpaalala sa kahalagahan ng pagpapanatili ng mga tradisyong katutubo sa makabagong panahon.
I am proud to see the rest of my fellow Cordillerans keeping up our cultural dances and traditions. Parang may feeling na ano, kahit na hindi mo masyadong alam lahat yung dances nila, nakaka-proud pa rin na tignan na pre-preserve nila.
Mula sa tunog ng mga gangsa hanggang sa bawat galaw ng mga mananayaw, pinatunayan ng Festival of Festivals 2025 na patuloy na sumisiklab ang diwa ng pagkakaisa at kultura sa Cordillera.
Matakot-takot ang Cordillera! Mula dito sa Baguio City, ako si Harley Angngiw para sa Herald Express.